Pero may ah, ano lang, may machine na inaano sa paa ko.
Anong therapy sa inyo? Ano bang tumama sa inyo na semblang? Ano natumba kayo?
Ay hindi, hindi ako na ano, lumbar lordosis yung problema ko, hindi pa ako nadudulas. Wala akong history na nadulas ako.
Lumbar lordosis.
O yung L one to L one to L five ko naka-ano, naka-straight.
Eh, hindi na kayo makatayo. Wala kasi rito eh. Hmm.
Yung lumbar ko naka-straight, hindi siya sa natural curve na ano. Asan na ba yung cellphone ko? Papakita ko yung ano.
Malabo kasi itong ano eh. Malabo yung
Mas
Oo, yung cellphone
ano eh.
malinaw pa, ano, Master, mas malinaw pa yung nasa
ko.
Mas malinaw pa yung sabaw ng pusit eh.
cellphone niya.
Asan yung cellphone?
<laughs> Hindi, yung nasa cellphone ni Sister Dang, mas malinaw pa doon.
Eh, di makita eh, oh.
Oo.
Dati ba yung nasa yung cellphone mo?
Ah?
Titingnan natin. Ito, ito may...
Hindi, inabot ko sa inyo.
May konting bakas. May bakas ng tubig eh. May bakas ng tubig. Tingnan ko lang yung ano, pinaka ano, yung pinaka lumbar.
Opo, yung structure po ng lumbar ko. Ito na.
Hindi nyo na kayang tumayo ngayon.
Ay, hindi.
Kasi
Hindi na.
Hindi na po.
nag-aano, pagtayo ko po naninigas 'tong litid ko dito.
Ay, katian.
Tigas-tigas po, hindi ako makaano.
Tapos
Sige.
Akin na ito unan para ano, giginaw ko.
bumabagsak po siya.
May sinabihan siyang gano'n eh, sabi niya gano'n, darating ang panahon malulumpo ka na.
Sabi ko yun sa mga ano, sinasabi ko.
Yung mga na-diffuse na, sabi mga diffusible na yung
Mga naaksidente po, tsaka nadulas.
Pagka hindi sila nag-ano, pag natumba kasi, pag natumba kasi, yung kunyari may tama na yung ano mo, kumbaga diffuse na yung mga ano mo.
nagbubuhat.
Pag naumpog ka pa ng yung puwet mo, nasaldak, mapipisat palalo yun, mamamanid na yung paa mo. Yun na yung ano.
Eh, ganyan na yan kasi bumabagsak na siya.
Kasi pag namamanid ka na, hindi mo na alam kung sumasayad pa yung paa mo.
Ayun.
Bale ano siya, lagi pong malamig.
Pagtapak mo nun. Ayun, kasi nga yung blood circulation yan.
Malamig tapos yung tusok-tusok,
Kulang na.
Hindi na
tapos
Yan.
nagsisirculate ng maganda yung dugo.
namamaga.
Kulang na yan.
Nanonood kay, ay, kay Master M.
Hmm.
Eto po, yung nasa right side po, ganun po daw yung nangyari sa akin nung
Ah, yan. Yung bilog na yan, yan.
Ay, hindi. Ano lang to. Animation lang to eh.
Ay, hindi yun yung ano, pinakita lang sa akin kasi nga, yung pinakita ko 'tong X-ray na re-recommend niya.
Kasi ano to? Hindi, naiintindihan ko naman yung lordosis. Pag sinabing lumbar lordosis, ibig sabihin exaggerated curve or exaggerated straight. Straighten and ganun po yun. Pero ito, magmula thoracic tsaka <laughs> hanggang cervical, hindi po pwedeng ganyan.
Ah.
Para kang ano niyan, parang puno tayo ng nyog niyan.
Ah, diretso.
Hindi, sige, okay. Uy, lipat natin si ma'am.
Ayan. O, sige, mas, mas sige,
Bale, ang explain po sa'kin gali parang ano na 'to, yung ano ba 'to, sciatica tsaka peripheral gawa nung sa lumbar ko.
Piriformis. Yun din po yun. Yung sciatica.
Pareho lang.
Kaya, kaya lang.
Kaya yung paa mo, hindi mo na iaangat. Iano sa Hindi niya po maiangat ang paa niya.
Nakakatungtong yata ito.
Hindi po niya maiangat ang paa.
Hindi na po.
Hindi na niya naaangat.
Yeah.
Hindi ko po kayang i-
Yan, upo muna. Okay na.
Oh.
Saka, saka po iaangat yung ano.
Yan.
Ako na po tayo. Oh, sige.
Yan, okay, okay. Yan, yan lang.
Problema, meron tama si mami sa ano, paano to traction to?
Alin po?
Meron po siyang goiter eh, Master.
May goiter siya.
May goiter po siya.
Pero normal po yung mga vitals ko nung twenty-three chinek ko.
Okay, relax lang.
Sister, hindi pa.
Mhm. Oops, parang ako'y tutumba.
Oh, hawakan na.
Hawakan mo.
Tutumba kayo?
Tutupan mo lang, tutupan mo. Para
Na ito, ayan, yung likod ko. Pag walang sandalan.
Pag ano.
sa likod na lang po pwesto si, sa likod na lang po pwesto si Master para may sandal.
Bro, yung mo yun. Relax lang, mami, ha.
Oops.
Sige, sige, sige. Okay, relax lang, ha. Talagang wala nang lakas yung katawan niya.
Wala na nga po, Master.
Lupay-pay na eh.
Opo, napaypay na po.
Relax, ha.
Sigaw mo lang, Sister Dang, kapag ka masakit, ha, sigaw ka lang.
Okay, higa ka muna yan.
Okay lang kay Master yung sumigaw.
Mm. Okay lang kayo, ma'am?
Hindi po, ganyan lang.
Ayos mo yung unan, Roy.
Galaw mo nga yung mga daliri mo, ma'am.
Ganyan lang kaya ko.
Sige, ito sa kabila.
Hanggang ganyan lang kaya ko.
Wala talaga. Kapiranggot lang.
One week lang naman, pero nung last two weeks ago, na ano ko siya eh. Nailalakad ko pa eh. Tapos yung pakiramdam ko, ang lamig-lamig ng paa ko.
Parang nagbibi.
Ha?
Sa sip. Parang nagwiwi.
Relax lang, mami, ha?
Uy, gumanda ang aking ano ah.
Kabilang side.
Parang nasa Tagalog nun ah.
Oh, thank you, Praise the Lord. Praise the Lord.
Uminit yung paa ko.
Praise the Lord.
Thank you, Lord.
Thank you, Lord.
Thank you, Lord. Ay.
Relax lang po kayo ah.
Napapaiyak mo ako ah, sister.
Relax lang.
Ah!
Ayun, lumagotok.
Yun, lumagutok. Ah!
Kabilang side.
Ah.
Ang lakas ng lagotok. Hindi ka namin pagsasawaan dalhin dito.
Kahit magbalik-balik tayo dito kay Master.
Kailangan po talaga ito kasi ano
Oo.
Opo, Master, kahit po
na.
Sige.
ibalik-balik namin po siya.
Sige.
Kailangan po ma-schedule dito.
Pagtsatsagaan na pag hindi kami mag hindi tiyaga, hindi kami magsasawa.
Relax lang.
Ah! Ah!
Eh, sabi naman ni ano ni, ni Master, eight minutes lang yan. Mawawala na yung ano. eight seconds lang mawawala na yung sakit.
Ilang kilong, ilang kilong walang dalang baon mo?
Bagong damit ko.
Nagbaon ka ba ng sampung kilong ano, pasensya?
Damit. Hindi naman.
Pasensya ba tawag?
Pasensya ba tawag mo doon, Master?
Katawan mo mabaho.
Lakas ng loob.
Lakas ng loob.
Ah, lakas ng loob. Oh.
Ah, oo, lakas.
Hindi, may damit talagang ganun.
Sampung kilong lakas ng loob.
Yung kahit bagong laba.
Eh, dito.
Ay, tumunog.
Ayan, may, may ganun.
Yun, naku, ang galing, Sister Dang.
Konting pawis lang.
Thanks God.
Ito, yung super na
Hindi.
Lakas kasi makapawis dito.
Si Master parang naglalaro lang, pero nakakatawa.
Pawis na pawis siya dito.
Tay, paano yan tayo na?
Buti hindi sa likod.
Ano na, hindi mo na kayo papanoorin. Kami, kami na mismo nanonood dito.
Ah, oo, masayang masaya na ako
Right na.
Kami na po papanoorin ninyo.
ngayon.
<laughs>
Oo. Masayang masaya na ako. Pati yan, pagka yung binibideo niya, mapapanood din natin mamaya sa chapel yan. Ipapakita natin doon yung pinangyayari sa kanya kay sister.
Galaw nyo nga yung paa nyo. Sige, galaw.
Oh, lumakas na.
Oh, mas malakas na oh.
Ah, oo.
Mas malakas na galaw oh, kaysa kanina.
Lumakas na.
Kanina yung dakap lang, inalaki lang.
Sige nga, galaw. Galaw.
Ah, hindi may ano yan.
Medyo lumakas na oh.
Ito po isa maganda.
Mahina po yung kanan ko.
Mahina yung kanan ito, malakas na.
Oo.
Ay, dadapa, dapa kayo, mami.
Nakakaiyak naman. Nakakatuwa sa iyo.
Oh, nakakatuwa, nakakatuwa.
Mm.
Ngayon pala ngayon naramdaman na ni Sister Dam yung improvement niya.
Yan. Sa butas. Yan.
Gilid niyo po, mami. Pawis na dito.
Kala ko isda eh. Ako lang yun.
Pawis na pawis dito. Yung init talaga ng malaki.
Nire-recharge lang na nire-recharge ni Master.
Dapat bilhan natin si Sister ng pao. May pao.
Oo nga, bili tayo ng pau. Bili tayo ng pau para kay...
Mami, iinit ang pakiramdam nito.
Ay, salamat din.
Ayun, oo, salamat.
Thank you. Thank you, Master.
May pao pa yata ako.
Ano yung pao?
Oo, bibili tayo ng pau.
Meron po siya, Sister Dang.
Yun ang, ipa- yun ang ipapamahid na, yun ang
May tinda po sila ata.
Ah, okay.
ipapamahid sa'yo.
Yun ay ipapapunas mo sa kanila.
Ganyan yung akin pao din eh.
Ipapamahid sa'yo.
Kay Sister Lita, kay Sister Lene, tsaka kay Sister Ann.
Yun ang, hindi na yung dati mong ginagawa. Kiss never been touched. Kayo pa lang po ang guy na nakatouch. Kayo pa lang po ang guy na nakatouch sa kanya. Kasi po single po yan. Since birth.
Sister kasi yan.
Opo.
Sister.
Eh, kami yung...
Kailangan kasi nagbe-bend-bend din tayo. Sobrang straightening yung ano niya.
Uh,
Yung spine niya.
Spinal niya.
Kailangan magsasayaw tayo minsan.
Ah, sige. Mula ngayon, magbuo tayo ng Zumba.
Ah, Sister Dang, mag magsusumba ka na ngayon, Sister Dang.
Magaling sumayaw yun eh.
Ah, magaling po sumayaw yan.
Kailangan pala magsumba ka na ngayon.
Pasayaw. Samahan natin.
Ah.
ano yan, weekly, Master?
Yes po. Ah, ano ba ngayon?
Ayan, ayan, set mo kami.
Wednesday po.
Wednesday po, twenty-five.
twenty po, Wednesday. twenty-five.
After election susunod.
After na yun. Tumagal.
Mm. Mag-election na pala.
Oo.
Opo. Sa
Ayoko, ayoko manalo eh.
Punta tayo, tayo, di ba?
Kung kagakagawad lang eh. Presidente, pwede.
Eh, kilala na po kayo eh.
Pagkakagawad lang.
Ah, hindi na kailangan kumandidato, Master, kasi para
Pag kumandidato ka, Master, hindi, hindi ka na magkakaroon ng panahon na maghilot.
May mission siyang iba.
Yun nga, yun ang ayoko. Mawawa, mawawala kayo sa akin.
Hindi ka na, mawawalan. Oo, yun na nga eh.
ah, nga eh.
Hindi ka na makakahilot.
Nakaupo na lang siya sa barangay.
Kasi magiging busy ka na nun sa pagsisilip.
Eh, barangay naman.
Baka talagang ano yan.
Lalo po yung ano, dilaw-dilaw nung una, nung una natin hilot, diba?
Walang dumapong dugo. Dumapo.
Maano yan. Kumbaga, pigil na pigil dito yun.
Ah, dahil sa, sa spinal niya, sa lumbar niya.
Eh, yun na nga, sumasakit nga.
Pero sabi niya sa ano, pero
Kaya natin, Roy. Okay lang kayo dyan, ma'am?
yung turmeric.
Opo.
Sige.
Papunta dyan, sir.
Oops. Yes.
Wow, namula ka na naman, sister, ah.
Uy, namumula si Sister Dang. Oh, ayan, namumula si Sister Dang.
Wala na yun.
Mapula na si sister.
Lagyan ko unan.
Oo. Mm.
Mga Sister Dang, gagawin.
Relax lang po kayo.
Ayan, ang maganda dyan.
Yan ang maganda.
Sarap po yan. Para
Obserbahan nyo to ng mga ano, mga four days kung anong mapapakiramdaman niya.
Ano,
Siya makakaramdam yan.
o siya magsasabi.
Opo. Siya magsasabi kung anong nararamdaman niya.
Magi, mag-ano yung unti-unti pagka nakawala yung ipit niyan.
Tatakbo dugo.
Oo yun, magiinit na yung mga paa niya, makakaramdam na siya.
Kasi tatakbo na yung dugo niya po.
Puro lamig yun, lamig hanggang talampakan.
Oo nga, yun nga.
Opo.
Tsaka tingnan mo yung itsura ng paa niya, kulay dilaw na.
Dilaw nga po.
Kulay dilaw. Oo nga po, kulay dilaw.
Kulay dilaw na.
Ngayon ko lang po din nakita eh, kulay dilaw eh.
Nung nakaraan, dilaw na dilaw talaga nung nakaraan eh.
At saka, master, ang ano niya, lagi siyang pinupulikat eh.
Wala na ho kasing nutrients yung mga ano niya.
Ah,
Yung, yung, yung spine niya hindi na healthy. Sobrang straight, nakabukol, naka-fruit lahat.
ah, ganun.
Ay, ganun po.
Okay, rela- relax. Inhale. Exhale. Diyan ka lang. Yeah.
Maganda ito, hindi na tayo hihingi ng...
So ano po yun, Master? May worse pa po sa case niya? May possible pa namang ano, no?
Yes.
Ay, amen.
Mag-ano yan.
Amen to God bless the
Unti-unti yan makakaramdam ng ano, pagka...
Tita, pakita nga yung hairband.
Malamig yung mga paa niyo. Malamig, mga...
Nagmamanas, minsan, maga.
Minsan po namamanas yan eh.
Buti nga po ngayon walang
Pag hihiga ka, i-elevate mo yung paa mo.
Tataas.
Ay, tataas.
Unanan, lagyan ng unan.
Lagyan ng unan para tumaas.
Yelo.
Nagyayelo po yung daliri niya sa paa.
Ah, malamig na malamig.
Ngayon nga pati yung sa
Sobra na eh. Sobra parang yellow.
Malamig, oo, parang yellow.
Nung, nung makaraan yun, dilaw na dilaw dito lahat oh.
Buti nga ngayon nakakano.
Ayan, may
Si ibig sabihin, nakatulong pala yung pagdala natin sa buhanginan.
Hindi nung makaraan pong ano, na hindi na
Pwede naman.
Pwede pala yun.
Pinapailalim namin yung paa niya sa mainit na buhangin sa dagat.
Kaso wala siyang nararamdaman pa rin eh, ma'am.
Hindi kasi yung
Eh, ngayon
Sige nga po, galaw niyo yung paa niyo.
lang talaga pinaka-main problem niya.
Ay, malakas na.
Galaw.
Ayun, yun.
Ayan.
Ito umaano, umaano.
Yun,
Yung kanan ko, ano eh.
Yung kanan niya.
Yung kanan ko hindi ko maano.
Sige nga. Kahit ano, yung galaw nyo na yung paa nyo. Swing nyo. Swing. Sige, yan, sige. Sige, swing. Sige.
Ito kaya ko.
Sige, sige, ano lang, para ma-exercise lang yung ano mo.
May, yung ugat ko dito sa kanan ko eh, ano eh, maano talaga.
Masakit po. Masakit, Sister Dang?
Banat siya na ano.
Parang banat, parang may limit yung pag-stretch siguro, parang goma na.
Nababanat. parang gomang binabanat.
Opo, parang hanggang
Pumipigil na hindi ko siya magalaw.
Hindi na may stretch siya.
Parang gomang pinipigil. Hindi mo bumabagsak.
Walang lakas. Okay, yan mo kasi tagilid mo siya. Tagilid mo siya.
Pati kamay mo pala malamig. Ah.
Ay, nalulod sa
Mga muscle niya.
Lampoy na lampoy, ano?
No? Yung walang kalakas-lakas eh.
Walang lakas kasi.
Eh, walang lakas, walang kinakain.
Okay, kabilang side. Okay, sipa mo yan. Diretso mo. Yan.
Yun!
Very good.
Very good.
Yung dugo mo kasi sa lahat, sa ulo pumupunta eh, sa mukha eh.
Tumutunog-tunog pa na. Sarap no?
Pag nanonood niya ako, lalo na yung frozen shoulder, tawa ako ng tawa eh.
Para makawala na sa pagkaipit kay.
Kasi yung, yung sumasakit.
Mm-mm. Pag pinapanood natin mo yung frozen shoulder na ginagamot ni Master.
Sobrang sakit na. Oo.
Ay tapos nagkakanda iyak yung inaano ginagamot ni ano ni Master M.
Pasyente.
Tawa ng tawa si tatay mo habang nanonood.
Kasi sabi niya, segundo lang, segundo lang yan. Bilang ka lang ng ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, two, three, four, five.
Walo, what? Tapos wala na, wala na yan,
Wala na, galing.
Wala na, oo.
oh, wala na.
Tapos igaganon na. Dati nakaganon lang, ngayon ganon lang. Tapos biglang iginaganon na niya, kaya na.
Naitataas na yung braso. Lalo yung isang ano yung yung ano yung galing pa siya sa abroad, yung babaeng mataba.
Kaya.
Frozen shoulder yun eh.
Oo. Yung nurse.
Ang tapang niya eh, talaga.
November six ang balik, ibalik nyo to November six ah.
November six po. Sige.
November six, anong araw po yan?
Ano ko November six?
Lunes ata.
Monday.
Monday po.
Pwedeng seven.
Pwede naman.
Pwede naman.
Pwede pong seven. Pwede pong seven.
Pwede, pwede.
Kasi wag po November six kasi may appointment ako eh.
Kasi ano namin yun eh.
Uh, may appointment po kasi ako noon eh.
Hoy.
May kliyente ko nung araw na yun eh. November, kaya November seven.
Oh, sige po, ma'am.
Mabuti lang hindi kami natuloy sa Singapore ngayon.
Oo.
Ngayon sana araw.
May mission po kayo,
Pinag-adya po talaga. Dapat eh,
Oo.
Tay.
dapat, dapat aalis na
Dito, dito
Hindi kasi talaga yung
kami ngayon.
pala. Dito pala kayo.
inaano ko, yung mga makapunta rito si si Sister lang kay Master. Dapat ngayong hapon, alis na kami sa Singapore.
Ito po, may ano po kayo kasi talaga, mission daw.
O hindi kami aabot kasi.
Sa ano, ma'am, four days.
Opo.
Four days. Tignan natin kung may magbabago, kung makakaramdam na yung paa nyo.
Mm.
Kasi ipit na ipit siya dahil sa, kita nyo yung likod mo, naka-fruit-fruit yung ano.
Sa ugat. Oo.
Tapos pag hihiga kayo, lagyan nyo ng ano kahit papano.
Meron po akong sinusuot na belt, lumbar belt.
Lumbar belt.
Yung braces.
Yung sinuggest po nung nagte-therapy.
Yan, sige, para ma-, ma- lumubog siya kahit papano. Sobrang protrude, nakaganon. No?
Mm.
Hanggang sa may ano.
Nakaumbok.
Tignan
So pwede
Nakaumbok.
natin.
makatakbo yun doon.
Tapos sa seven, balik kayo ron. Titig, maganahin natin yan.
Oo.
Need ko po bang mag-text sa inyo o sa sa seven na lang po?
Ipit yan. Po. Punta na lang kayo seven, alam na po namin yun.
Ayan.
Okay?
Ah, okay, sige.
Okay.
Okay.
Thank you so much.
Hasta ano na po, babalik na lang po ako.
Punta na lang tayo. Oo.
Nakalista na kayo niyan.
Ah, oh, sige po.
I-ipa-priority namin kayo.
Ay, salamat po, Master.
Thank you.
Teka po, lagyan po muna ng ano.
Thank you, Lord. Sige po.
Thank you ah.
Iinit na yan, ma'am.
Hindi kami magsasawa, Master, na ibalik siya.
Sige po.
Pupunta dito.
Salamat po, Master.
Salamat po.
Salamat po.
Saan po C R na lang?
Diyan na lang.
Dito kayo.